Engaged na si Louise delos Reyes sa kanyang non-showbiz boyfriend. Bago ang kanyang karelasyon ngayon, ay nalink at nakipagrelasyon muna si Louise sa ilang mga lalaki na nasa showbiz. The Philippine Showbiz List presents mga lalaking na-link at nakarelasyon ni Louise delos Reyes. Alden Richards. Sina Louise at Alden ang isa sa mga kinakiligang love team noon ng G M A. Kilala bilang Denlu, nagkapareha sila sa mga kapuso teleseryeng Alakdana, My Beloved at Mundo Mo'y Akin. Isa sa kanilang pinaka-top rating na shows ay ang One True Love, kung saan tumatak sa mga fans ang matindi nilang chemistry kaya't minahal ng mga manonood ang serye. Bukod pa rito, nagkasama din sina Alden at Louise sa pelikulang Tween Academy Class of twenty twelve. Natapos ang kanilang love team na magdesisyon ang G M A na bigyan sila ng solo projects noong twenty fourteen. Ngunit sa panahon ng kanilang tambalan, marami ang nakapansin sa kakaiba nilang closeness na pinaniniwalaang tumulay sa likod ng kamera. Sa isang panayam kay Louise, nang matanong kung may pagkakataon ba na nagparamdam sa kanyang manligaw si Alden o nagkagustuhan sila, ayon kay Louise, sadyang close lang daw silang dalawa. Alam naman daw nila before na platonic ang kanilang friendship. Kahit na love team sila ni Alden, may relasyon din daw sila bilang magkaibigan. Kung nag-aaway man sila, para silang magjowa, pero mabilis din silang nagbabati at nagiging okay muli. Sinabi rin ni Louise na kapag may problema si Alden, pareho siyang kumikilos kay Alden tulad ng ginagawa niya sa kanya. Sa tanong kung minsan ba ay umasa siyang matuloy sa magandang relasyon ang samahan nila noon ni Alden, sinabi ni Louise na hindi. Anya, simula pa lang ay iba na daw talaga yung atensyon niya at nais panatilihin ang kanilang friendship. Kaugnay nito, noong October twenty twenty-four, muling naitanong kay Louise ang tunay na namagitan sa kanila noon ni Alden at kung nagkaroon nga ba sila ng relasyon. Dito muling binigyang diin ni Louise na hindi kailanman naging sila sapagkat may pumasok daw agad sa eksena na pursigidong nanligaw at yon ang naging boyfriend niya. Nabanggit din ni Louise na dahil sa pagkakaugnay niya kay Alden ay talagang naapektuhan siya noon nang pumutok ang love team nito kay Maine Mendoza na AlDub. Palagi raw kasi siyang nadadamay kapag napag-uusapan ng AlDub. Sa ngayon ay super proud daw si Louise sa mga achievements ni Alden at alam daw niya noon pa na malayong malayo ang mararating nito sa entertainment industry dahil sa sipag at dedikasyon nito sa trabaho. Enzo Pineda. Sa isang panayam noon ay ibahagi ni Louise na nagsimula ang relasyon nila ni Enzo noong nasa serye siya ng Alakdana ng G M A. May tinweet siya at nag-retweet si Enzo na may kasamang comment. Mula noon, naging magkaibigan sila sa Twitter at pagkatapos ay hiningi na ni Enzo ang kanyang number. Dito na nagsimula ang kanilang komunikasyon. Nagte-text si Enzo kay Louise, dumadalaw sa kanyang taping at sa paglipas ng panahon, naging malapit sila sa isa't isa.
Ibinahagi ni Louise na naging magkasintahan sila ni Enzo noong May sixteen, twenty eleven. Ayon pa sa kanya, hindi lang basta boyfriend si Enzo, kundi itinuring din niyang parang ama, kuya at best friend. Sobrang dami daw nilang napag-uusapan at hindi lang ang mga sweet na mensahe ay nagbubuklod sa kanila, kundi pati na rin ang pagtutulungan nilang mag-grow bilang mga tao. Pero ang dalawa ay naghiwalay matapos ang halos dalawang taong relasyon. Ayon kay Louise, ang dahilan ng kanilang breakup ay ang pagiging emotional nilang pareho, kung saan minsan mas mataas ang emosyon niya kaysa kay Enzo na nagdulot ng hindi pagkakasundo. Ngunit hindi tuluyang sinukuan ng dalawa ang kanilang relasyon. Katunayan, ilang buwan matapos ang breakup ay napaulat ang pagbabalikan nila. Pero noong twenty fourteen, matapos ang tatlong taong relasyon, tuluyan ang winakasan ni Enzo at Louise ang namagitan sa kanila. Kasabay nito ay ang paglutang ng isyong third party kung saan ay iniuugnay kay Louise ang kanyang naging leading man na si Aljur Abrenica. Ang akusasyong ito ay mariin namang pinabulaanan ni Louise. Ganun pa man, inamin niyang she felt sorry dahil hindi niya naibigay kay Enzo ang nararapat na closure sa kanilang breakup. Sa panig naman ni Enzo, nang tanungin kung sasang-ayunan niya ang sinabi ni Louise na walang third party sa kanilang breakup, sinabi niyang mas mabuting si Louise na lang ang tanungin tungkol dito. Ayon kay Enzo, alam niya ang totoo at kung yun ang sinabi ni Louise, hanggang doon na lang. Mas mabuti raw tanungin na lang sina Louise at Aljur. Sa kabila ng nangyari, sinabi ni Enzo na wala siyang regrets sa naging relationship nila ni Louise. Marami anyang happy memories and marami rin siya natutunan ng mga lessons. Sa ngayon, masaya ang takbo ng love life ni Enzo sa piling ng girlfriend na si Michelle Vito. Aljur Abrenica. Taong twenty fourteen nang malink sina Aljur at Louise habang ginagawa nila ang teleseryeng Kambal Sirena. Namataan pa raw ang dalawa na nag-check-in sa isang hotel sa Subic, Zambales. Ang pagkakaugnay sa kanila ang sinasabing dahilan din kung bakit nag-break sila Louise at Enzo. Ito rin ang itinuturong dahilan kung bakit nagkahiwalay sila Aljur at nooy nobyang si Kylie Padilla. Kaugnay nito sa isang panayam, nilinaw ni Louise na naging sobrang close lang sila nang ginagawa nila ang Kambal Sirena. Totoo rin daw na nag-check-in sila ni Aljur sa Subic, subalit kasama ang buong production staff ng kanilang teleserye. Ito ay dahil sa late pack-up at maagang call time kinabukasan para sa taping. Pero noong September twenty seventeen, sa kauna-unahang pagkakataon, ay inamin ni Aljur na nagkaroon sila ng short-lived romance ni Louise. Sinabi niya na tumagal lamang ng isang buwan ang relasyon nila. Hindi raw ito nagtagal dahil sa komplikadong sitwasyon nila noon at napagtantong mas mabuting magkaibigan na lang sila. Ang pag-aming ito ni Aljur ay hindi naman ikinabigla ni Louise. Sa isang interview sa kanya noong twenty twenty-two, sinabi niya na ayaw na raw niyang balikan at uriratin pa kung ano talaga ang namagitan sa kanila ni Aljur.
Hindi niya gaanong ma-describe ang naging relasyon nila noon ni Aljur, pero gusto na raw niyang kalimutan ito. Naging civil naman daw sila sa isa't isa na nagkasama sila sa F P J's Ang Probinsyano. Nilinaw rin ni Louise na hindi totoo ang mga kumalat na kwento tungkol sa isang matinding confrontation nila ni Kylie na umabot pa raw sa pisikalan. Ayon kay Louise, hindi sila nagkaroon ng anumang pagtatalo. Matapos ang lahat na nangyari, nag-message daw sila sa isa't isa at nagkasundo na mag-move on at maging magkaibigan. Sinabi pa niyang may empathy sila sa isa't isa bilang mga babae. Sa kasalukuyan, si Aljur ay in a relationship kay A J Raval. Champ Louie Pio. Early twenty sixteen na magsimula ang relasyon sa pagitan ni Louise at Hale vocalist na si Champ Louie Pio, kung saan pinili nilang gawin itong tahimik kahit papaano. Paliwanag ni Louise, simula nga raw na nag-showbiz siya ay naha-highlight palagi yung someone niya o kung sino ang kanyang boyfriend. Kaya naman sa relasyon nila ni Champ, nais niyang gawin itong mas intimate at pribado, lalo na't ayaw niya ng masyadong issue. Inamin din ni Louise na si Champ ay naging supportive sa kanyang showbiz career. Pero huling bahagi ng twenty seventeen, nang pumutok ang hiwalayan ng dalawa kung saan tinuturong dahilan ay third party. Iniulat na isang law student ang naging dahilan ng kanilang breakup na pumasok sa eksena noong early twenty eighteen. Gayunpaman, katulad ng pagiging pribado nila sa kanilang relasyon, hindi rin nila binanggit ni Champ kung kailan at paano sila naghiwalay. Sa ngayon, si Champ ay happily married sa kanyang non-showbiz wife na si Claire Neri kasama ang kanilang anak. Gino. Taong twenty eighteen, isinapubliko ni Louise ang makulay na lagay ng kanyang puso sa katauhan ng non-showbiz boyfriend na si Gino na kung tawagin niya ay the best boyfriend. Ang pagpapakilala ay dinaan niya sa social media. Noong April twenty eighteen, unang nagpahiwatig si Louise tungkol sa kanyang bagong pag-ibig base sa kanyang Instagram post kung saan kasama niya si Gino. Hanggang sa noong August twenty eighteen ay tuluyang isinapubliko ni Louise sa kanyang Instagram wall ang sweet photos nila kung saan ay nagbahagi siya ng isang collage ng kanilang mga litrato na makikita silang naghahalikan. Bakas ang labis na kaligayahan sa piling ni Gino, bukas si Louise sa pagsasabing wala na siyang mahihiling pa mula rito patungkol sa nabuo nilang romance at pagtawag niya kay Gino na the best boyfriend sa isang interview, sinabi ni Louise na kahit matagal na silang magkarelasyon ng mga ex niyang sina Champ at Enzo, sinabi niyang hindi siya kailanman nagpretend kay Gino na maging ibang tao. Sinusuportahan at pinapalakas din daw siya nito sa lahat ng aspeto. Sinabi ni Louise na sa piling ni Gino raw siya nakaranas ng relasyon kung saan tunay silang magtulungan bilang magkasama sa lahat ng bagay. Ayon pa kay Louise, nakilala niya si Gino sa pamamagitan ng isang common friend noong twenty eighteen Father's Day at mabilis sila nagkapalagayan ng loob. Walong buwan daw sila nagde-date bago niya ito sinagot. Sa pagiging bukas ni Louise sa relasyon nila ni Gino, hindi rin niya inililihim na nagsasama na sila sa iisang bubong pero konserbatibo pa rin ang mga paniniwala niya tungkol sa kasal.
Ayon kay Louise, ang kasal ay hindi lang isang papel o seremonya, kundi isang seryosong commitment at partnership ng dalawang taong nagmamahalan. Pinaliwanag niya na maraming bagay ang dapat isaalang-alang, lalo na kung may anak na. Hindi anya pwedeng basta-basta umalis sa relasyon dahil may mga responsibilidad silang dapat tuparin at ang commitment nila sa isa't isa ay bahagi ng kanilang responsibilidad. Sa katunayan sa kanilang live-in setup, sinabi ni Louise na kahit noong bago pa lang sila ni Gino ay napag-uusapan na nga raw nila na mabasbasan ng kasal ang kanilang pagsasama. At matapos ang mahigit anim na taong relasyon, tuluyan na ang sisimulan ni Louise ang kanyang Road to Forever kapiling si Gino. Sa kanyang Instagram post nitong December twenty-two, twenty twenty-four, masayang inanunsyo ni Louise ang kanilang engagement. Dito makikita ang mga kuhang larawan kung saan ibinida niya ang suot na singsing na nilikapan niya ng caption na "Yes, hashtag twelve twenty-one twenty-four."